Istorya, Tagalog Horror Stories.
Matagal na nakatulala si Conrado dahil sa narinig mula kay Tiyo Gado. Sumilay ang malalim na gitla sa kanyang noo habang nakatitig dito. Hindi siya makapaniwala sa narinig. Dati itong kasintahan ni Maria, pero paano? Maya-maya ay naguguluhan siyang nag-iwas ng tingin at ibinaling sa malayo ang mga mata. Isa-isang nagbalik sa kanya ang mga alaala kung kailan una niyang nakita si Maria sa Barrio Crisostomo. Kung totoong dating magkasintahan ng kanyang Tiyo Gado at si Maria, isa lang ang maaaring paliwanag doon. Unang beses na makita niya si Maria sa pagbabalik niya sa baryo. Nagtaka na siya kung bakit tila hindi man lang tumanda ang itsura nito. Maraming pagkakataon na talagang nahihiwagaan siya sa babae. Marami pang katanungan sa isip niya ang hindi na nabigyan ng sagot dahil tila lango siya sa alak sa tuwing nasa paligid ang dalaga. Pero ngayon, mabibigyan na ng sagot ang lahat ng katanungan niya. Nanatili silang nakatayo sa tabi ng bahay ng lalaki nang magsimula itong magkwento tungkol sa nakaraan nito. 19 na taong gulang pa lang siya noon nang makilala niya si Maria. Dayo lang sila noon ng kanyang ina sa kabilang baryo kung saan dati siyang nakatira. Unang kita pa lang niya kay Maria ay nabihag na ang kanyang puso. Nagbuga ng hangin si Tiyo Gado habang tila bumabalik sa nakaraan ang diwa nito. Dagdag pa niya, marami daw lalaki na sumubok na ligawan si Maria, kabilang na doon ang kanyang pinsan na si Arturo. Ngunit sa dami ng lalaking gustong masungkit ang matamis niyang oo, siya ang pinili na pag-alayan ng kanyang puso. Mas lalo silang nahulog sa isa't isa nang sagutin siya ni Maria. Naging masaya sila at sabay na nangarap para sa pamilyang gusto nilang buuin.
Bakas ang kasiyahan sa muka at tinig nito habang nagbabalik sa isang alaala. Pilit man itong itago ang sigla habang nagkukwento. Bigo naman itong gawin iyon dahil kitang-kita niya ang pangingislap ng mga mata nito. Ngunit makaraan ang ilang segundo, nagbaba ito ng tingin at napalitan ng lungkot ang kasiyahan sa muka ni Tiyo Gado. Sinabi rin niya na ang lahat ng bagay ay may katapusan. Kasama na roon ang pagmamahalan nila. Bakas ang pait sa boses ni Tiyo Gado. Hindi na rin niya napigilan ang kanyang sarili nang sabihin na nalaman niya na si Maria ay isang halimaw. Binaling sa kanya ni Tiyo Gado ang atensyon nito at malungkot na umiling. Ipinagtapat daw sa kanya ang tunay nitong katauhan. Noong una ay hindi siya naniniwala. Pero nang ipasaksi sa kanya ni Maria isang gabi ang kanyang pagpapalit anyo, doon niya nalaman ang babaeng minamahal niya ay isa palang manananggal. Gumapang ang kilabot sa buo nitong katawan. Tila bomba na biglang sumabog ang revelasyon ni Tiyo Gado. Kahit na may hula siya tungkol sa tunay na pagkatao ni Maria, hindi pa rin niya mapigilan ang magulat nang makumpirma ang katotohanan. Sinabi ni Tiyo Gado na tinanggap niya ito sa kabila ng malagim niyang sikreto. Tinanggap niya ito at mas lalo pang minahal. Naguluhan si Conrado at tinanong niya si Tiyo Gado kung mas minahal niya si Maria, bakit sila naghiwalay? Tumawa ng mapakla si Tiyo Gado at sinabi niyang dahil kay Arturo. Hindi niya matanggap na siya ang mahal ni Maria. Ginawa ni Arturo ang lahat upang masira sila. Nagpainom ito ng alak at nang mawala sa katinuan si Tiyo Gado ay inutusan niya si Teresa na kababata nila na ihatid siya pauwi. May nangyari sa kanila ni Teresa noong gabing iyon at nabuntis niya ito. Sa pagkakataong iyon ay siya naman ang nagbuga ng hangin. Nararamdaman niya sa paraan ng pagkasalita ng kanyang tiyuhin na ang bigat ng pakiramdam nito. Pakiramdam niya hanggang ngayon ay nagsisisi ang kanyang Tiyo Gado sa nangyari sa buhay pag-ibig nito. Kwento pa ni Tiyo Gado, masakit man daw pero kinailangan niyang hiwalayan si Maria para panagutan si Teresa. At hindi iyon matanggap ni Maria. Nagkalayo sila na may sama ng loob si Maria sa kanya.
Sumapit ang araw ng kasal nila ni Teresa. Hindi na muli niya itong nakita pa. Sa katagalan ay natutunan din niyang mahalin si Teresa. Umiling si Tiyo Gado at bakas ang pakla sa boses nito. Kung kanina ay nararamdaman niya ang bigat ng pakiramdam ng kanyang tiyo, ngayon naman ay doble ang sakit na nakikita niya sa mga mata ng kanyang Tiyo Gado. Labis siyang nababahala nang makita ang pagdungaw ng luha sa mga mata nito. 3 buwan na lang, ipapanganak na sana nila ni Teresa ang panganay nila. Mahigpit na kumuyom ang dalawang kamay ng kanyang tiyo. Kitang-kita ang pag-aapoy ng mga mata nito habang nakatuon ang tingin sa lupa. Sabi ng kanyang tiyo, pinatay ang kanyang mag-ina ng isang manananggal. Natigilan si Conrado. Mababaka sa mukha niya ang matinding pagkagulat sa nalaman. Ang alam niya ay namatay sa aksidente ang asawa ng kanyang tiyo Gado. Hindi niya inaasahan na namatay pala ang mag-ina nito dahil sa manananggal. Kwento pa ng kanyang tiyo, ilang buwan siyang hindi matahimik. Araw-gabi siyang umiinom. Gusto niyang sugurin si Maria at itanong kung bakit. Pero wala siyang lakas ng loob. Ang tanging napagsabihan niya lang ay ang kanyang pinsan na si Arturo. Nang malaman nito ang buong katotohanan tungkol sa pamilya ni Maria, sinabi nito sa lahat ng tao sa kanilang lugar ang tungkol doon. Sinugod nila ang bahay nila Maria at ang kanyang ina. Sinunog sila ng buhay. Umihip ang malakas na hangin. Kasabay iyon ng pananayo ng mga balahibo sa mga braso ni Conrado. Hindi niya inaasahan ang nalaman tungkol sa nakaraan ng kanyang tiyo. Kwento pa ng kanyang tiyo, nakatakas raw si Maria. Pinatakas siya ng kanyang ina. At simula sa araw na iyon ay hindi na siya nito nilubayan. Lahat ng malapit sa kanya, pinapatay niya. Kahit saan siya magpunta, lagi itong nakasunod. Iyon ang dahilan kung bakit pinaalis niya sa poder niya ang anak-anakan niya dahil wala itong awa. Pakiramdam ni Conrado ay sumikip ang dibdib niya sa mga nalaman. Mula sa kinatatayuan ay nilingon niya ang kubong tinutuluyan nila. May kung anong kaba ang bumundol sa dibdib niya nang umihip ang malakas na hangin. Aliyah, sambit ni Conrado. Wala sa sariling patakbo siyang bumalik sa kubo at mabilis na pumasok sa silid ng dalaga.
Ganoon na lang ang ginhawang naramdaman niya nang makita itong mahimbing na natutulog. Nilapitan niya si Maria at sinipat ito. Tulog mantika pa rin ang babae. Napalunok siya habang pinagmamasdan ang mukha ni Aliyah. Maagap niyang hinaplos ang pisngi nito bago ginawaran ng halik sa noo. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya Tagalog Horror Story at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Matapos ang ilang segundo ay muling tumayo si Conrado at lumabas na ng kwarto. Bumungad sa kanya ang nag-aalalang si Tio Gado. Nagtanong ito kung maayos lang ba si Aliyah. Matama niya itong tinitigan bago tumango ng bahagya sa kanyang tiyo. Nagbuga naman ng hangin si Tio Gado bago nagbaba ng tingin. Sinabi nito na patawarin sana siya ni Conrado dahil ngayon ay nadadamay sila ni Aliyah sa kanyang problema. Nagpabalik-balik siya ng lakad sa loob ng kubo. Si Tio Gado naman ay naupo sa silyang nasa tabi ng mesa. Halata ang pag-aalala sa mukha nito. Sinabi ni Tio Gado na kung siya lang ay ayos lang sa kanya, pero hindi niya matatanggap na madamay sila ni Aliyah, lalo pat magkakaroon sila ng anak. Natigilan sa paglalakad si Conrado bago naupo sa papag at isinuklay ang isang kamay sa kanyang buhok. Matapos ng mahabang segundo ay binalingan niya ng tingin ang kanyang sariling tiyuhin. Tinanong ni Conrado si Tio Gado kung bakit ito ginagawa ni Maria at ano ba ang kailangan niya. Gusto ba nitong patayin ang kanyang tiyo o gusto lang itong bumalik ito sa kanya? Sunod-sunod niyang tanong sa kanyang tiyo. Marami na siyang iniisip na problema. Hindi na niya kakayanin pa kung may dadagdag pang isang halimaw. Umiling si Tio Gado at sumagot ito ng gusto ni Maria na makita siyang naghihirap, kaya pinapatay niya ang mga taong mahalaga sa kanya para magdusa ito. Umigting ang panga ni Conrado. Kumuyom ang mga kamay niya at sumilay ang galit sa kanyang buong muka. Sinabi pa ni Tio Gado na ang mga manananggal ay matagal kung tumanda. Para silang mga aswang. Kaya nilang umabot ng 200 taong gulang nang hindi nagmumukhang matanda. Nakatingin ito sa malayo at tila malalim ang iniisip. Bumuntong hininga naman si Conrado at napatanong kung paano nila mapapatay ang manananggal na iyon. Paano nila mapapatay si Maria?
Natigilan silang pareho nang marinig ang tinig mula sa kwarto ni Aliyah at sinabing manananggal si Maria. Nilingon nila ang silid at bumungad sa kanila si Aliyah habang nakatayo sa gilid ng pintuan. Bakas ang matinding pagkagulat mula sa inosenteng mukha ni Aliyah nang malaman ang katotohanan. Agad na tumayo si Conrado at nilapitan si Aliyah. Bumaba ang dalaga at puno ng pagtatakang tinitigan sila. Napatanong si Aliyah kung si Maria ba ang manananggal na pumapatay. Nagkatingin na naman sila ni Tiyo Gado. Bakas sa mukha ng lalaki na hindi rin ito sigurado kung dapat bang sabihin o hindi ang mga bagay na iyon kay Aliyah. Sinabi ni Conrado kay Aliyah na umupo muna ito. Pinaghila ito ng upuan sa tabi ng mesa. Nang makaupo si Aliyah ay bumalik siya sa papag at matama na tumitig kay Tiyo Gado. Sinabi nito na tama ang narinig ni Aliyah. Pagkumpirma ni Tiyo Gado. Nagbuga ng hangin si Tiyo Gado bago matama na tinitigan si Aliyah. Sinabi ni Tiyo Gado na kailangan niyang ipangako na iiwasan ni Aliyah si Maria. Kapag nagkita sila, huwag na huwag itong lalapit kay Maria. Lumalim ang bawat paghinga ni Aliyah. Tila hindi nito inaasahan ang mga bagay na nalaman. Ilang ulit itong umiling habang palipat-lipat ang tingin sa kanila. Sinabi ni Aliyah na alam pala nila kung sino ang manananggal, pero bakit hindi nila ito sinasabi sa iba? Bakit hindi nila ito pinapatay? Sumagot si Tiyo Gado na hindi ganoon kadali iyon. Isang halimaw ang kalaban nila at hindi basta tao lang. Napalunok si Aliyah sa mga narinig. Muli namang tumayo si Conrado at lumapit sa tabi nito. Sinabi ni Conrado na magrelax lang si Aliyah, baka sumama na naman ang pakiramdam nito. Paalala niya sa babae habang nakahawak sa isang kamay nito. Binalingan siya ni Tiyo Gado at sinabing, ano ba ang dapat nilang pwedeng gawin? Hindi pwedeng madamay ang kanyang mag-ina. Natigilan si Aliyah sa narinig at napatanong kung bakit madadamay sila. Mula sa likuran ay hinagod ni Conrado ang magkabilang balikat ni Aliyah upang pakalmahin ito. Sinabi ni Conrado na hindi niya hahayaan na masaktan si Aliyah at ang anak nila. Ngumiti siya sa dalaga. May pag-aalinlangan man ay ngumiti na rin ito sa kanya.
Sinabi pa ni Tiyo Gado na hindi sila maaaring magsumbong sa pulis. Paniguradong hindi sila paniniwalaan. Habang nakatitig ito sa malayo at tila nag-iisip. Muling sumingit si Aliyah at napatanong kung bakit hindi. Lumuhod siya sa harap nito at sinabi ni Conrado na ang mga manananggal ay katang-isip lamang o isang mitolohiya. Marami sa atin nang hindi naniniwala sa kanila. Bumuntong hininga si Aliyah, bakas sa mukha nito ang pagkadismaya. At sinabi nito na bakit hindi sila maniniwala, e marami nang namamatay sa kanilang baryo. Muling nagbuga ng hangin si Conrado bago nilingon si Tiyo Gado. Tila naiintindihan naman ng lalaki ang ibig niyang ipahiwatig batay sa paraan ng pagtitig niya rito. Sinabi ni Tiyo Gado na marami sa kanila ay bulag at nagbubulag-bulagan. Sila ang mga taong kahit nasa harap na nila ang katotohanan, kung ayaw naman nilang paniwalaan, wala ring saysay. Natahimik si Aliyah. Pinagkrus nito ang dalawang braso sa tapat ng kanyang dibdib. Nagpatuloy naman sa pag-uusap sina Conrado at Tiyo Gado. Nag-usap sila sa halos pabulong na paraan. Sigurado si Tiyo Gado na maaaring nasa paligid lamang si Maria. Nagmamasid at nakikinig sa bawat pinag-uusapan nila. Sinabi ni Aliyah sa kanila na paano kung ayusin nila ang simbahan at hikayatin ang mga tao na magbalik loob sa Panginoon dahil wala nang ibang makapangyarihan pa kundi ang pagdarasal. Nagkatinginan sina Conrado at Tiyo Gado sa sinabi ni Aliyah. Nakangiting pinuri ni Conrado si Aliyah at ginulo pa nito ang buhok ng babae. Napansin naman niya ang pamumula ni Aliyah sa ginawa nito. Palihim siyang napangiti dahil doon. Sinabi ni Tiyo Gado kay Conrado na may sasabihin pala siya. Malapad ang ngiti sa mga labi nito habang nakatingin sa kanya. Sinabi ni Tiyo Gado na pumayag na ang kanyang kaibigan na pari na magpunta rito at ayusin ang simbahan. Lumiwanag ang buong mukha ni Conrado at sinabing magandang balita iyan. Lumapad lalo ang ngiti sa mga labi ni Tiyo Gado sa sunod na sinabi. Dahil bukas na bukas daw ay magdadala siya ng mga kasama para ayusin ang simbahan. Sa sunod na araw ay araw ng linggo, magkakaroon na sila ng misa.
Noong oras ning iyon ay nagpaalam sa kanila si Tiyo Gado upang kausapin ang mga kaibigan nito at kumbinsihin ang mga ito. Oras na para magbalik loob sila sa Diyos. Sa paglipas ng mga taon ay tila nakalimutan na ng mga tao ang pananampalataya. Nagdadasal ang mga tao pero tila parte lang iyon ng mga pang-araw-araw nilang gawain. Kaya ang pananalig nila ay mahina dahil hindi na bukal sa kalooban nila ang pagsamba sa Diyos. Tila nakalimutan na rin ng iba na kahit gaano kalakas ang halimaw sa paligid, wala pa ring tatalo sa kapangyarihan ng pagdarasal. Ito ang nawawala sa kanilang baryo. Ang nawawala na ibabalik nila upang itaboy ang halimaw na naninirahan sa kanilang lugar.